So yun, magandang araw mga kamanok. Bali, tanong po ng isang followers, ano daw po yung ready mix na patuka at brand na ginagamit natin sa ating mga alagang manok. Bali, dito po sa aking mga manok, bali, iba-iba po yung brand na ginagamit kong patuka dahil may sarili po akong mixture. Kaya gumagawa po ako ng sariling mixture para makuha ko po yung ganda nung pangangatawan nung mga manok ko. So eto po mga kamanok, ipapakita ko po sa inyo at pwede po ninyong gayahin at pwede ring hindi. So nasa inyo na po. Ito po ay sarili kong mixture mga kamanok. So ito po yun mga kamanok. Bali, ito po mga kamanok yung minimix kong mga patuka sa aking alaga. Bali, ito po mga kamanok yung GMP3. So ito yung pellet. Bali, ito po ay 2 kilos. Tapos ito po, Hagibis, kahit po yung special at yung super special. Ayan, basta Hagibis po yung ginagamit ko mga kamanok. Ito po ay 2 kilo. So ito naman, ayan, yung golden crack po mga kamanok. Ayan, ito pong golden crack ay 1 kilo lang. So ito pong lahat ay 5 kilo. So paminsan-minsan mga kamanok, pag may nabibilan akong Jackie Oats, bumibili po ako noon mga kamanok. Bali 1 kilo din minimix ko dito. Kaso nga lang ngayon walang available mga kamanok. Kaya eto yung mixture ko ngayon. Pero napakabisa naman mga kamanok. Etong GMP, Hagibis, tsaka Golden Crack. So ordinary lang naman patuka ito mga kamanok. Pero sa pamamagitan nitong mixture na ito mga kamanok ay nakukuha ko po yung ganda ng pangangatawan ng mga alaga kong manok. Mga bultong-bulto talaga. So ayan, bali ganyan lang yung patuka ko mga kamanok, simpleng-simple lang. Ayan, bali hahaluin ko lang siya dito sa 5 kilong ano, lagayan ng biskwit. So yan. So syempre unahin muna natin yung pellet na 2 kilo. Isusunod natin yung crack corn. Tapos yung Hagibis. So yan. Pwede naman kayo mga kamanok nito na bumili na sabihin nyo doon sa tindera na ano, 2 kilong GMP, 1 kilong golden crack, at 2 kilong Hagibis, halo na. Para hindi na kayo maghalo ng ganito. Ito po ay pinakita ko lang sa inyo para masundan po ninyo kung paano yung mixture na ginagawa ko, mga kamanok. So yan, mga kamanok, bali ito na po yung patuka natin, bali na-mix na natin. Ready to feed na yan. So mapapansin nyo, mga kamanok, na litaw na litaw yung ano, yung grains kaysa doon sa pellet. So yung maganda dyan, mga kamanok, ito talaga yung nakakapagpabulto ng katawan doon sa ating mga alagang manok. Yung ganitong patuka. Kasi pag lamang yung ano, yung feeds, ano sila, mataba. Ito, bulto yung katawan nila pero hindi sila mataba. Kumbaga muscle makukuha nila dito sa ganitong patuka. Mga kamanok, kung gagayahin ninyo o hindi. Hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat po sa panonood.
Bye!